Oy! Hey guys, mga kaMasbate. Ayan, meron po tayo ditong asin. Dahil nandito po tayo ngayon sa kagubatan dahil maghahanap po tayo ng aswang. <laughs> So ayan po guys, nagdala po tayo ng asin kasi maghahanap po tayo ng santol. Kasi sabi daw po ng mga bata, meron daw ditong puno ng santol na nagsisilaglaga lang yung mga bunga. So kukunin natin, sayang naman. So ayan po guys, ay maghahanap na tayo. So ayan guys, mga kaMasbate, malapit na tayo sa puno ng santol. Di ko alam, parang dalawang puno yata to ng santol na nandito. Ayan, may mga bunga sila. Pero pag wala ng bunga sa taas, pag nalaglag na, yung mga nalaglag na lang yung kunin natin. Masarap daw yun. So ayan guys, mga kaMasbate, nandito na po tayo sa puno ng santol. So maghahanap na po tayo. Hindi natin kayang umakyat, kaya maghahanap na lang tayo sa mga nalaglag na bunga. Masarap daw yun eh. Vitamins. <laughs> Let's go. O, amoy ng puno ng santol? O, diba? Hindi alam kung ito ba yung puno ng santol, pero ang daming sinasabing may puno daw dito ng santol. So, maghahanap tayo. Ayan. O, diba? Tama! Tama. Ito talaga yung puno ng santol kasi ayan, oh, may santol. Pwede pa yata to. Ayan, may uod. So, bawal yun. Ano to? Duyan? So guys, habang hindi pa tayo nakakapaghanap ng santol, try natin magduyan. Tarzan. Ah, dito. Umaakyat dito, tapos pumupunta dyan. Woo! <laughs> 1, 2, 3. Parang walang santol dito. Pero nakita naman natin na merong santol. Kaya tayo nagdala ng asin. Kasi maghahanap tayo ng santol. Kaso wala tayong nahanap na santol. So yung gagawin natin, kakainin na lang natin yung asin. So ayan guys, dahil wala tayong nahanap na santol, kakainin na natin yung asin. Masarap daw yung asin. Siyempre masarap kasi pag walang asin, wala kang malalasahang masarap sa pagkain. So, tama yun. So ayan. <laughs> So, ayan. Grabe, ang sarap ng asin. Kasi protection na, may snack ka pa. Dati wala kasing santol. So ayun guys, tapos na po tayo sa paghahanap ng santol. Kaso wala ngang santol. Kaya yun, asin na lang yung kinain natin. So ayun, dito na lang. Bye!